Ipinagdiriwang ang ika-57 anibersaryo ng pagkakatatag ng ASEAN sa Kuala Lumpur, Malaysia. Dahil dito, iba't ibang isyu ang napag-usapan ng mga kalahok na bansa kabilang ang mga bilateral partnership. Yan ang ulat ni Denise Osorio live. Denise.
Kakatapos lang ng selebrasyon ng ika-57th anniversary ng pagtatag ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Binigyang diin ni Philippine Ambassador to Malaysia Maria Angela Ponce ang importansya ng peace and security at ang socio-economic development sa pag-uusap ni President Ferdinand R. Marcos Jr. at ni Malaysian Prime Minister Anwar bin Ibrahim. Ayon kay Ponce, isa na sa mga prioridad ay ang pagpapalaganap ng pagiging halal-friendly ng Pilipinas sa tulong ng Malaysia.
Malaysia is a trailblazer in the halal industry, and we very much want to learn from them, get their best practices. So the halal industry, it's not just on food and on agriculture, but also on tourism cooperation, strengthening that so that then we can also be able to attract the what you say, halal tourism.
Ngayong 2024, hindi lang ang ika-60 taon ng anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at ng Malaysia ang ipinagdiriwang. Ito rin ang ika-15 anibersaryo ng pagkakatayo ng permanent mission ng Pilipinas sa ASEAN. Nagkaroon ng isang dinner gala kagabi sa headquarters ng ASEAN sa Jakarta, Indonesia na inihandog ni Permanent Representative of the Philippines to ASEAN Ambassador Hjayceelyn Quintana kagabi para dito. Ayon kay ASEAN Secretary General Dr. Kao Kim Hourn, mahalaga ang papel ng Pilipinas sa mga pagsisikap sa ASEAN Community Building Efforts at binibigyang diin ang patuloy na pamumuno ng bansa sa pagtataguyod ng pagkakaisa ng ASEAN. Samantala, binigyan diin ni Deputy Foreign Minister Datuk Mohamad bin Haji Alamin ang kahalagahan ng turismo sa pagitan ng mga ASEAN members dahil isa raw itong matatag na pundasyon para sa isang diverse, strong at more resilient na ASEAN community.
In ASEAN, we also promote interaction between our peoples through various areas, including in culture, youth, education, and sports. As a reflection to this, today we will be celebrating our region's cultural diversity through colorful performances and cuisines.
Ayon naman sa Embahada ng Pilipinas, sinusuportahan nila ang mga inisyatiba ng Malaysia.
We learn a lot from what Malaysia will be doing and what ASEAN will be accomplishing over its next year when Malaysia takes over the chairship. As you see for this anniversary now, the theme is connectivity and resilience, and that will continue, I think. That's a running thread through ASEAN right now that we will <clears throat> build on when we take over the chairship in 2026.
Hindi lang peace, stability at security ang layuning protektahan ng mga ASEAN nations. Pinagsisikapan rin ng mga ito ang pagkakaisa ng mga bansa sa iba pang mga layon tulad ng sustainable development at digital transformation.
Kinakatawan ng ASEAN Day ang kolektibong pangako ng rehiyon sa pagkakaisa at kaunlaran na muling nagpapatibay sa mga koneksyon na nag-uugnay sa Timog Silangang Asya sa isang dynamic at ever-changing global scene. Mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Denise Osorio.